Walong sasakyan, kabilang ilang motorsiklo ang inararo ng pampasaherong bus sa northbound lane ng Commonwealth Avenue sa Quezon City kaninang umaga. Sampu katao sugatan at naging pahirapan pa ang rescue operation sa mga biktima na natrap sa wreckage ng mga nagsalpukang sasakyan. Ang detalye ng balitang yan, tutukan. Araw po ngayon ng Huwebes, ikadalawamput walo ng Agosto dos mil twenty-five, sa bayan tayong napakikinggan sa Radyo Agila D Z E C ten sixty-two. Ihahain na namin sa inyo ang mga maiinit at bagong mga balita ngayong tanghali. Ako po si Wej Cudiamat. Narito mga balitang tinutukan ng Mata ng Agila. Pangulong Bongbong Marcos magtutungo sa Cambodia para sa state visit. Senador Panfilo Lacson ibinunyag na for sale ang accreditation ng mga kontratista ng mga government project. Mayor Magalong nagsumite na ng mga dokumento kay P B B M na nagpapatunay ng substandard projects sa Benguet. At low pressure area sa kanluran ng Subic Bay nabuo na bilang tropical depression at pinangalan ng Jacinto. Alas dose singko ng tanghali sa ating mga balita. Walong sasakyan, kabilang ilang motorsiklo ang inararo ng pampasaherong bus sa northbound lane ng Commonwealth Avenue sa Quezon City kaninang umaga. Dahil dito, nasa sampu katao sugatan at natrap sa wreckage sa mga nagsalpukang sasakyan. Depensa ng konduktor ng bus, nagmalfunction ang preno ng bus habang binabagtas nila ang bahagi ng Litex. Kabilang sa mga sasakyang inararo ng bus ay isang U V Express van, apat na motorsiklo, isang modern jeepney at isang passenger jeepney. Matapos araruhin ang mga sasakyan, sumalpok pa sa barrier ng istruktura ng M R T seven Railway ang mga nagbanggaang sasakyan. Isa sa mga pasahero ng modern jeepney, naipit ang hita, kaya naging pahirapan sa mga rescuer ang pagkuha sa biktima. Ang iba namang sugatan, dinala na sa Commonwealth Hospital. Nagdulot rin ng matinding trapiko ang insidente kaninang umaga sa Commonwealth Avenue. Agad namang nagsagawa ng clearing operations ang mga tauhan ng M M D A kasunod ng aksidente.
Arestado sa pangho-hold up ang isang senior citizen na negosyante, ang tatlong sospek kabilang dating pulis sa Santa Maria, Bulacan. Magbabalita si Jimbo Tejano.
Hindi na nakapalag pa ang dalawang lalaking ito matapos makorner ng Santa Maria Police sa bahagi ng Santa Maria San Jose Road, bayan ng Catmon sa Bulacan. Sangkot ang dalawa sa pang-hold up sa isang negosyante na nooy magdedeposito ng pera sa bangko Martes ng umaga. Sa kuha ng C C T V sa lugar, kita ang pagbaba ng biktima sa kanyang sasakyan. Siya namang sulpot at biglang lapit ng suspect sa target na isang senior citizen na negosyante. Pinilit pa ng biktimang agawin ang bag pero
Tinangka niya pang habulin, habulitin ulit yung bag sa suspect pero tinutukan na ito ng baril. Na pagkatapos po nito, sumakay na yung mga suspect natin dun sa nakaabang na getaway vehicle nila na motorcycle at saka tumakas.
agad namang nakapagsumbong sa isang traffic enforcer ang biktima, kaya mabilis na i-report sa P N P ang pangyayari.
Nung nagconduct kami ng dragnet operation, umiwas siya doon sa mga posibleng niyang daanan kasi nakita nila na may movement ang kapulisan, tumungo sila sa Barangay Catmon. Ah, hindi nila alam, may mga pulis din tayo na nakaabang doon na nagkakandak ng dragnet through Oplan Sita. Na kung kaya hindi na sila nakapalag na pagpasok nila doon sa area ng kapulisan.
Nabawi sa mga sospek ang pera na nagkakahalaga ng mahigit kalahating milyong piso, isang baril na kargado ng mga bala, at ang motorsiklo ng mga sospek. Bukod sa kanila, inaresto rin ang nagsilbing spotter na isang umanong tindero ng prutas. Pagdating sa presinto, positibong kinilala ng biktima ang tatlong sospek. Sa investigasyon, lumabas na dayo ang tatlo na pawang mga taga Region eight. Ang modus.
Uh, bababa dito, tatambay sa mga bangko, namimigay, nagtitinda ng mga prutas, and then doon pala siya naghahanap ng mga target nila kung saan siya ang nagiging pointer. Ngayon, pag meron na silang subject, tatawagan niya na itong mga kasamahan niya na bababa naman mula uh, Quezon City. Tapos uh, isa sa mga suspect nga po na nahuli natin, eh, dating pulis na na-assign dati sa Region eight.
Ayon sa P N P, may record na ng pang-hold up ang gunman at hindi bababa sa dalawampung kaso ang nakalista laban dito. Aminado naman ang nagsilbing spotter. Giit niya, napilitan umano siyang kumapit sa patalim dahil sa kanyang sakit.
Bakit ka nadamay dito?
Eh, kinumbinsi po ako nila.
Ang nagsilbing gunman, walang pahayag sa naging alegasyon sa kanila, maging ang dating pulis.
Ikaw yung gunman na tinuturo sa pang-hold up. Ano pong masasabi niyo ron?
Kasong robbery ang sinampang kaso laban sa tatlong sospek. Jim Tejano para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Sa ating ulat panahon, nabuo na bilang Tropical Depression ang low pressure area sa kanluran ng Subic Bay. Ang bagyo pinangalan ng Jacinto. Ayon po sa PAGASA, huling namataan ng bagyong Jacinto, four hundred sixty kilometers ng west ng Cubi Point, Subic Bay. Taglay nito ang lakas ng hangin aabot sa forty-five kilometers per hour at pagbugsong hanggang fifty-five kilometers per hour. Kumikilos ang bagyo west-northwest sa bilis na twenty kilometers per hour. Wala pang lugar na isinailalim sa storm warning signal, ngunit ayon sa PAGASA, palalakasin ng bagyong Jacinto ang habagat na magdadala ng pabugso-bugsong hangin at ulan sa coastal at upland areas. Apektado ng bagyo ngayong araw at bukas, August twenty-nine, ng Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Zambales, Bataan, Mimaropa, Western Visayas, Negros Island Region, Central Visayas, Dinagat Islands at Camiguin. Wala namang nakitaas na gale warning, ngunit pinag-iingat ang mga maglalayag partikular sa northern at western seaboards ng Calamian Islands at western seaboard ng northern mainland Palawan dahil kung malakas ang hangin at ulan. Inaasahang lalabasin ng Philippine Area of Responsibility ang bagyo mamayang gabi at tatahakin naman ng west-northwest ward ng West Philippine Sea patungong northern o central Vietnam. Aabot sa dalawang daan at animnapu't limang mga lugar sa Davao City ang matinding binabaha. Ayon yan sa City Engineering Office. Sinabi ni Janice Luis Esparcia, ang officer in charge ng City Engineering Office, na batay sa datos ng City Disaster Risk Reduction and Management Office. one hundred forty sa nasabing mga lugar nasa unang distrito, animnapu't siyam nasa ikalawang distrito at limampu't anim ang nasa ikatlong distrito. Dahil dito, isa sa long-term solution upang mapigilan ang mga pagbaha ay ang pagpapalaki ng drainage system ng lungsod. Binanggit din sa pulong ng C D R R M O na kailangan rin ang karagdagang flood control structures gaya ng box culvert, flood walls at pumping stations sa pakikipag-ugnayan sa Department of Public Works and Highways. Maliban dito, binigyang diin ni Esparcia ang mahigpit na pagpapatupad sa solid waste management system ng lungsod upang maiwasan ang pagtatapon ng mga basura na bumabara sa mga kanal.
Patuloy naman ang search and rescue operation ng Taytay Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa walong taong gulang na batang babae na inanod ng flash flood o baha matapos mahulog sa kanal sa katabi ng sapa sa bahagi ng Pag-asa Street, Barangay San Juan, Taytay, Rizal. Nangyaring insidente pasado alas sais kagabi. Ayon sa lola ng biktima, nagpaalam ang bata sa kanyang ama na maglalaro sa ulan bago nangyaring insidente. Sabi ng ilang nakasaksi, kinukuha umano ng biktima ang tsinelas niya na nahulog sa kanal. Pero natangay din ang bata matapos lumaki ang baha. Agad naman naglunsad ng search operation ang M D R R M O sa waterways at binaybay ang kahabaan ng bayan kasamang ilang tauhan ng barangay. Pansamantala namang inihinto ang search and rescue operation bago mag alas dose ng hating gabi kanina dahil zero visibility ng lugar at hindi naligtas para sa mga rescuer. Paalala naman ng mga otoridad sa mga magulang, bantayang mabuti ang kanilang maliliit na anak, lalo na't kung masamang panahon. Ibinebenta at nabibili ang mga nakukuhang mga akreditasyon ng mga kontratista ng mga proyekto ng gobyerno gaya ng flood control project. Yan hong ibinunyag ng Senador Ping Lacson na nagsabing aabot sa dalawang milyong piso ang nasabing babayaran ng mga kontraktor para sa nasabing accreditation sa Philippine Contractors Accreditation Board o P C A B. Makibalita tayo kay Mean Corvera.
Isiniwalat ni Senator Ping Lacson na for sale o ibinebenta ang accreditation ng mga kontratista ng mga proyekto ng gobyerno gaya ng flood control projects. Ayon kay Lacson, aabot sa dalawang milyong piso ang bayaran sa Philippine Contractors Accreditation Board o P C A B na implementing board ng Construction Industry Authority of the Philippines na nasa ilalim ng Department of Trade and Industry. Kapalit anya ng bayad sa akreditasyon, ang P C A B ang bahala sa mga bank certifications at lahat ng iba pang requirements para sa kanilang accreditation.
Information na keep uh, coming in, no, sa aming opisina na itong P C A B nagre-resort na sa accreditation for sale. No? May mga ganyang reports and uh, I've, to- I've talked to some uh, contractors, private contractors, na they had this experience of being offered, no, accreditation by uh, P C A B na sila, sila na yung bahala sa bank certificate and other requirements, no, uh, for a fee of, I think, uh, two million pesos, no, uh, for a start. So ganito na po kasama talaga yung kalakaran sa ating bureaucracy.
Sinabi yan ni Lacson matapos siyang tanungin ni Senate Minority Leader Vicente Sotto bakit na-accredit na contractors ng government projects ang mga construction firm na Alpha and Omega at Saint Timothy Construction na kabilang sa labinlimang kontratistang kinukwestiyon ng Pangulo. Sa impormasyon ni Sotto, ang may-ari ng dalawang kumpanya, may-ari ng construction firm na Saint Gerard na blacklisted na ng gobyerno. Lumilitaw na ang Alpha and Omega ay tinukoy na ni Batangas Representative Leandro Leviste na kabilang sa mga kontratistang nagtangkang manuhol sa kanya sa pamamagitan ng D P W H District Engineer. Umalma naman si Lacson sa pahayag ni D P W H Secretary Manuel Bonoan na isolated case lang ang mga nadiskubreng ghost projects sa Bulacan. Sabi ni Lacson, hindi lang sa Bulacan nangyari ang ghost projects, kundi sa Naujan River sa Mindoro. Naniniwala ang senador na naging playground na ng sindikato ang D P W H, pero hindi raw niya alam gaano kataas na opisyal ang sangkot sa sindikato. Iginiit ng senador na may ginawa silang validation at napatunayan na walang ginawang mga proyekto.
Mali raw yung aming team, which I cannot accept, Mister President, because, you know, I have this habit of validating, counter-checking, validating again before I open my mouth, especially in a privileged speech, because I know I will, I will be fact-checked. You know? And it really happened because andyan na yung media, nagpunta na doon sa mga binanggit kong ghost projects, and they were really fact-checking kung talagang ghost, ghost projects. And here comes the D P W H secretary, no less, no? Even accusing us or insinuating at least na mali kami and mali rin daw yung media. <clears throat> So how could uh, the Bulacan First District Engineering Office be an isolated case kung laganap na yung kaso? And mind you, Mister President, yung ginawa namin, uh, in-undertake lang namin mga case studies.
May Ann Corvera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Nagsumite na ng mga dokumento si Baguio City Mayor Benjamin Magalong kay Pangulong Bongbong Marcos na magpapatunay ng mga maanumalyang proyekto sa Baguio City at ilang lugar sa Benguet Province. Tinukoy ni Magalong ang mga delayed substandard works at walang koordinasyong proyekto ng Department of Public Works and Highways gaya ng rock sheds, rock netting, cat's eyes, solar lights at flood control works na nasa downstream bed river sa Tuba, Benguet. Habang ilang napinsalang proyekto naman sa Kennon Road na madaling ginawa pero lumalabas na substandard. May tinawag rin si Magalong na Road to Nowhere ang tumutukoy sa tinatawag na Great Wall of Loakan sa Kennon Road sa Camp seven na isa ring substandard project. Para kay Magalong, nakikita niya anyang determinado si P B B M na papanagutin ang mga nagbulsa ng milyon-milyong pondo ng mga proyekto ng gobyerno bago matapos ang kanyang termino.
Susunod, dating P N P Chief Torre inalok ng posisyon sa gobyerno na may kaugnayan sa anti-graft efforts. At pito sugatan, dalawa patay sa pamamaril sa isang paaralan sa Minneapolis. Magbabalik pa ang Mata ng Agila sa Tanghali.
Good eyesight makes perfect moments. For expert eye care, state-of-the-art facilities, affordable eyewear. Go to E O. E O Executive Optical. Love your eyes.
Nakatakdang magtungo sa Cambodia si Pangulong Bongbong Marcos sa September seven hanggang nine para sa ngayong o para ngayong taon para sa kanyang state visit. Ayon sa Malacanang, ito na ikalawang pagtungo ni P B B M sa bansa simula nang maupo siya sa pwesto noong twenty twenty-two. Sinabi ni Presidential Communications Undersecretary Claire Castro na maglalabas sila ng mga detalye sa mga susunod na araw kaugnay sa state visit na ito ni P B B M. Magugunitang nitong Pebrero naman nang bumisita sa Pilipinas si Cambodian Prime Minister Hun Manet. Nakita rin si P B B M at Manet sa fiftieth ASEAN Special Summit sa Melbourne, Australia noong Marso ng twenty twenty-four. Aabot sa higit pitong libong Pilipino ang naninirahan at nagtatrabaho sa Cambodia kung saan karamihan ay mga skilled worker. Samantala, naasahan ring lalahok si P B B M sa United Nations General Assembly o U N G A sa New York, U S A sa susunod na buwan. Ayon sa Malacanang, ito na ang magiging ika-anim na state visit ni P B B M sa Amerika simula noong twenty twenty-two. Inamin ni Interior Secretary Jonvic Remulla na inalok ni Pangulong Bongbong Marcos si dating P N P Chief General Nicolas Torre the third ng posisyon sa gobyerno na may kinalaman sa paglaban sa korupsyon. Una nang sinabi ni Remulla na walang tampo o galit si P B B M kay Torre kasunod ang pagkakatanggal nito bilang P N P Chief. Binanggit ni Remulla na nananatiling nagtitiwala si P B B M sa kakayahan ni Torre, katunayang inaalok siya nito ng panibagong posisyon. Ang pagkakasibak kay Torre bilang hepe ng pambansang pulisya ay sinasabing may kinalaman sa pagbalasa niya sa top officials ng P N P na walang approval ng National Police Commission.
Wala umanong sama ng loob si General Nicolas Torre the third matapos siyang sibakin bilang hepe ng Philippine National Police. Sinabi ni Torre na nananatili ang kanyang suporta kay Pangulong Bongbong Marcos at wala rin siyang pinagsisisihan. Giit nito, may mga what-ifs at pagsisisi sa buhay, ngunit sa tagal niya sa serbisyo bilang pulis, hindi na bago ang mga ganitong sitwasyon. Ayaw din munang sagutin ni Torre kung tatanggapin niya ang anumang posisyon sa gobyerno at makabubuting hintayin na lang ang opisyal na anunsyo kung may iaalok sa kanya. Kinumpirma naman ng opisyal na nakatakda siyang mag-file ng leave of absence dahil hanggang ngayon ay pulis pa rin naman siya. Wala pa umanong pag-uusapan na turnover lalo't wala pang abiso at four-star general pa rin siya. Sa kabila ng mga pangyayari, hindi raw bitter si Torre at sa katunayan, nakahanda pang magbigay ng payo sa bagong P N P chief na si Lieutenant General Jose Melencio Nartatez na tinawag niyang very good police officer. Bukod dito, in good terms umano sila ni D I L G Secretary Jonvic Remulla.
Look at me straight in the eye. Do I look like somebody who is bitter?
Sir, conspicuously absent kayo dun sa turnover. So, yung optics nun parang nasabi.
Because there's, uh, up to this moment, there's no turnover to speak of. Uh, ang relief ko is for the appointment.
Yes.
I have to still uh, uh, get uh, guidance whether I'm fired from the P N P so that I will lose my four-star general.
Yes.
And that's a quite a different thing. No.
Kasi out of the service na yun, ibig sabihin, sir.
Dating hepe ng C I D G na si General Macapaz pinatawan ng preventive suspension ng National Police Commission. Kung bakit, alamin natin si Mar Gabriel. Mara.
Pinatawan ng preventive suspension na hindi bababa sa siyam na pung araw ng National Police Commission o NAPOLCOM si dating C I D G Director at ngayon Police Regional Office twelve Director na si Brigadier General Romeo Macapaz. Ayon kay NAPOLCOM Vice Chairman Attorney Rafael Vicente Calinisan, nakitaan nila ng legal na basihan ang reklamong administratibo na grave misconduct at conduct unbecoming of a police officer na isinampa ni Elakim Patidongan na kapatid ng whistleblower na si alias Totoy. Kaugnay ito sa umano'y pangharas ni Macapaz kay Elakim at sa kanyang kapatid na si Jose Patidongan noong arestuhin sila sa Cambodia. Kasama rito ang umano'y pagkumpiska sa kanilang mga cellphone at pag-delete ng ilang mahalagang mensahe. Nilinaw naman ng NAPOLCOM na hindi pa ito parusa dahil nagpapatuloy pa ang pagdinig sa kaso kung saan ilalatag ang lahat ng ebidensya ng magkabilang panig. Ayon sa NAPOLCOM, hindi pa natatapos kay General Macapaz ang kanilang investigasyon na patuloy nilang lumalawak. Saan man daw ito umabot, tiniyak ng NAPOLCOM na wala silang sisinuhin at mapaparusahan ang lahat ng dapat tamaan. Para sa Mata ng Agila, Mar Gabriel, matatag, matapang, matapat.
Salamat, Mar Gabriel. Sa iba pang mga balita, inaprubahan ng Food and Drug Administration ang unang bakuna laban sa avian influenza o bird flu sa Pilipinas. Isang sakit na matinding nakaapekto sa poultry industry at may banta rin sa kalusugan ng tao. Ayon po sa Department of Agriculture, ang bakunang Volvac B E S T A I plus N D ay nagbibigay proteksyon laban sa H five N one bird flu at sa Velogenic Newcastle disease. Kapwa nakamamatay at mabilis makahawa sa mga manok at iba pang ibon. Batay po sa datos ng Philippine Statistics Authority, maabot sa three hundred sixty-two bilyong piso ang halaga ng produksyon ng poultry sector noong twenty twenty-four.
Sa chicken industry natin, definitely it will uh, mababa ang risk nila, yung kaba, no? At uh, mas mas lalakas ang loob na mag-invest ulit at uh, mag-repopulate at magparami pa dahil uh, mas hindi na delikado ma-wipe out sila eh, o you know, mabangkarote na tinatawag natin. So with more production, uh, there is uh, more supply, then it should uh, tame down, uh, help uh, tame down prices. But of course, kailangan din naman kumita ng ating mga ng industry. Pero more production is always the uh, susi sa lahat ng mga price issues natin.
Dalawa patay habang nasa labing pitong sugatan sa nangyaring pamamaril ng armadong sospek sa isang paaralan sa Minneapolis. Mga nasawing biktima nasa edad anim at walong taong gulang, habang karamihan sa mga sugatan, mga bata at dinala na ang mga ito sa pagamutan. Hindi pa matukoy ang motibo ng sospek sa pamamaril na nakilalang si Robin Westman. Natagpuan naman ng mga otoridad sa bisinidad ng paaralan na wala ng buhay ang sospek. Naniniwala ang mga otoridad na pinlanong mabuti ng sospek ang pamamaril at pinag-aralan ang mga aktibidad sa paaralan. Nang siyasatin ang bahay ng sospek, mas marami pang baril ang natuklasan. Nabatid na bago ang pamamaril, gumawa ng videotape message si Westman na nagpapakita na ito ay dumaranas ng depression at hinahangaan pa ang mga perpetrators ng mga nagdaang insidente ng pamamaril. Bigong matalo ni Pinay tennis player Alex Eala si Cristina Bucsa ng Spain sa second round ng U S Open. Dahil sa pagkatalong niyang ito, nagwakas ang kanyang journey sa nasabing torneo. Natapos ang laro sa score na six four at six three. Nanguna si Eala ng four three sa pagbubukas ng laro, pero nakagawa siya ng dalawang magkasunod na error, dahilan para makabawi si Bucsa. Sa kabila nito, makakapag-uwi si Eala ng prize money na one hundred fifty-four thousand dollars o katumbas ng eight point eight million pesos.
Para sa iba pang headlines, bisitahin ang Net twenty-five at Radyo Agila social media pages sa net twenty-five dot com at radyo agila dot com. Sumainyo ang tatlumpung minutong siksik sa maiinit at pumapagaspas na mga balita sa Mata ng Agila sa Tanghali, ang matalas sa pagtingin sa mga pangunahing isyu ng lipunan. Ako po si Wej Cudiamat. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Ito ang Net twenty-five. Matatag, matapang, matapat.